Ayan, good morning, good morning. Magandang araw po sa lahat. Nandito kami ngayon sa ating farm at ano, magpapatanim na talaga tayo. Ayan, kumuha tayo ng mga kasamahan natin. Nandyan yung mga magtatanim na, naka-ready na. Pero tingnan natin yung ano, unang naitanim natin noon, na tinanim ko. Maganda na po. Ayan, malinis na. Talagang ito, maganda yung panahon. Umuulan, tapos umaaraw. Ayan po. Samahan nyo kami. So, ayan na po yung unang itinanim ko noon. Ayan na po. Yun. Ayan, ayan.
Ito lapit ya lahat magabot.
May mga ano, iba. Kasalukuyan parang tumutubo. Ayan na, oh. Ayan na. Oh, ayan po. So, maganda yung tubo hanggang doon. Yan na po yung unang naitanim nating patola. Ayan, oh. So, ayan. So, ayan yung mga kasamahan natin. Nandyan si Uncle Gary. Uncle Gary! Oh, shout out! Ayan.
Hello, musta? Nandito kami.
Oh, yan. Kanya-kanya kaming trabaho ngayon kasi talagang kailangan maitanim na ito lahat ngayon. Dahil nauna na yung ano, unang tudling doon at maganda na yung tubo. Ayan si Tito Hel. Siya ang farm supervisor. Oh, Jesus, farm supervisor. Ang farm manager daw ay si Tita Presi. Nandyan siya. Dahil brownout sa ngayon sa amin, eh, kaya magtatanim kami kasi hindi rin kami makapagtrabaho sa installation namin sa CCTV kasi ano, brownout. Yan po, oh. Yan, tinitira na ni Tita Presi. Oh, ayan na, oh. Oh. Yan, oh. Mabilis lang ito kasi ano, may nagbubutas. Ayan po. Si Gary Boy.
Gaburan na gudin.
Adi na sa sabi ko ay. On, taba mo sa no, mataban niya ko.
Isa-isa lamang.
Ayan, ah.
Ay, ay, awan, madugod lamang matubo. Basta mo lamang. Okay lamang masugod, ah.
Da mamarswab, eh, di, adi sagabal ka na, di na, ay, kay,
Adi na dani nga nakwaya, no, adi na nga nakwaya, abut.
Kamalti.
Medyo kukulangin yata tayo ng ano, mulch. So okay lang yan. Bira na kahit wala nang mulch. Tamnan na natin yan. Kasi maraming klase yung itinanim nating anong gulay dito. So halos lahat ng gulay nandito na. Po. Hirap talagang mag-umpisa, lalo pag ganito. Pero okay lang, unti-unti, <laughs> unti-unti matatapos din. Kasi ang susunod na naman dito yung pagpapatayo ng ano, ng mga sapaw o kaya yung akyatan ng mga gulay. Kasi kailangan malagyan niya ng mga ano, yung mga balag. Ayun, nag-order na tayo ng ano, kawayan o kaya buho para sa akyatan. Tapos paglalagay ng spring, marami pang ano, marami pang gagawin dito. Maraming trabaho, pero pag nakatubo na at medyo maganda na, stable na yung pag-akyat ng mga gulay, okay na. Ayos. So ayan, oh. Eh ano, merienda muna tayo kasi nagutom na sila. Nagutom na sila sa sermon ng pari. Ayan, oh.
Inampa kami pa.
<laughs> Oy. Nagbibideo nga eh. Yan, oh, yan ang ano, yan ang mga tagapagtanim natin, mga magigiting. <laughs> Kain po yan, with kain ng kanin at saka tinapay, yan po, oh. Malapit nang matapos, maglalagay uli ng mulch.
Miles.
Hindi miles na sinasabi ni Jello at saka ni Eugene, miles sabi nila sa ano, sa mulch. Lalawan kayo, miles nga. Ano?
1 mile.
Yung matalag po ay ano, malaki ngayon. Hindi pwedeng mag ano, manigay. Kasi malaki. Yung mga lolobong ngayon, maraming makuha yan. Pero ano pa, malalim pa. Hindi pa kayang anuhin. Ayan, oh. Masarap kumain sa tabi ng ilog. Kailan kaya magagawa itong kubo natin? Yan ang umpisan natin para may ano tayo, masilungan pag ganito. So, napakaganda pong ano natin to. Para kung halimbawa ganito, mga walang trabaho sa labas, nandito tayo sa farm.
Ayos na. Ayos na ayos. Wala na ang problema na pag nakatubo na lahat. Uy. Ang gandang tignan dahil malinis. Hindi tulad nung una, hindi tumubo. Dahil napabayaan. Pero ito ngayon, maganda na. Yan.
Tawag ko.
Eh, kagina ka to sa go. Sa algaw, gangay mi kabangko. So, ikaw lapit yan din, singa kwa. Kasi yan ya pandanan dahil. So, iyo panda papet. Iyo panda papet. So, dito, tapos na ang ano dito. Ampalaya, dito naman ay ano na. Pipino. Pipino tayo dito. On, mas gwapo.
Ikaw po yung may tuloy ka dyan eh.
Eh, hindi, hayaan mo lang yan. Hayaan mo lang yan. Huwag mong problemahin yan. Yung pipino na next.
Wow. Ingat yan sa katawan yan.
Oh, yun na nga. Kaya tinatanim natin lahat yan. Para maganda sa kalusugan yung pipino. <laughs> Ayan, so tapos na. Tapos, patapos na kami. Patapos na po. So, another ano na ulit. Pagbalik na lang namin dito kasi pagod na rin yung kalabaw na nagtutudling. <laughs> At saka yung mga tao, pagod na. So, hanggang sa susunod na lang ulit. Lagi niyang subaybayan yung ating Da Farm. Ayan. Maraming salamat sa laging pagtatangkilik at pagsusubaybay sa ating munting channel. Maraming salamat po. Please subscribe. Huwag niyong kalimutan pindutin ang ating notification bell para sa update ng ating mga videos. Maraming salamat. Shout out sa lahat ng ating mga kaibigan.